Dahil mura ang kamatis, ubusin natin yan. Sibuyas. Luya. Uy. Uy. Uy ko lang to. Yan. Ilalagay ko na yung ating isda para lasang-lasa yung sabaw natin yan. Dalawang piraso yan. Isdang hasa-hasa. Yan yung ating pampalasa. Ang okra. Okra. Dalawang tali na okra. Uy. Hugasan ko na maigi ito kasi ini-sprayhan ko eh. Ng mga per, ano to, yung mga chemical, kailangan mahugasan ng maigi yung ating okra, okra, mga idol. So ganito ilalagay na natin to. Kamayin ko na kasi hindi pa man mainit. Yan. Yan, kamay kasi sanay tayo sa mga pampubreng trabaho. Di ba? Ganun talaga ang buhay sa social media. Shout out nga pala doon sa nagsabi na yan, dalawang klaseng ano lang to, dahon ng binili ko, hindi na ako nagsama ng malunggay. Kasi malunggay, hindi sila mahilig sa malunggay, kaya mapait daw. Pero ang malunggay, sa totoo lang, maraming vitamina sa katawan yon. Yun yung one. So ito na oh. So mamaya, hugasan ko pa ulit. So okay na. Ito na oh. Hmm. So ilagay na natin yung ating gulay. Yan. Nalaglag pa, sayang. So takpan ko muna ng mga almost two minutes. Saka natin hahaluin. Ito, originally wala tayong hawakan dyan, kaya tinidor yung ginawa natin improvise na hawakan. So okay na. Ano?
Tikman natin kasi natimplahan ko ito ng asin. Pagka kulang yung timpla niya, magdadagdag tayo. Pagka okay na, wala nang dadagdagan yan. Tikman ko lang. Ah, sarap. So okay na, luto na. Ayan, luto na siya. Ayan. Ta atong sudan utan. Utan nga na kamatis, tapos na isdang subak. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh, balik-tarik ko lang. Ayan oh. Ayan, naputol ang ulo. Ayan. So mga unta ninyo, wala na wala na intro-intro ni. Hmm. Sarap oh. Ah. Kalami ah. Pinritong isda, isubak sa utan.